Batay sa mga tunay na pangyayari na nakatala sa Ang Aklat ni Mormon, Isa Pang Tipan ni Jesucristo.
Ipinagkaloob ng Panginoong Diyos sa tao na siya ay kumilos para sa kanyang sarili. Ayon sa mga bagay na aking nabasa, ang isang anghel ng Diyos ay nahulog mula sa langit. Anupa't siya ay naging diyablo na hinahangad yaong masama sa harapan ng Diyos. At sapagkat siya ay nahulog mula sa langit at naging kaaba-aba magpakailanman, kanyang hinahangad din ang kalungkutan ng buong sangkatauhan. Anupa't sinabi niya kay Eva, kumain ka ng ipinagbabawal na bunga at hindi ka mamamatay. Bagkus ikaw ay makakatulad ng Diyos na alam ang mabuti sa masama. Matapos kainin nina Adan at Eva ang ipinagbabawal na bunga, sila'y itinaboy mula sa halamanan ng Eden upang magbungkal ng lupa. At sila ay nagkaroon ng mga anak.
Sabihin mo sa kanila ang dahilan.
Kung si Adan ay hindi lumabag, hindi sana siya nahulog. Manapa siya ay nanatili sa halamanan ng Eden. At sila'y hindi sana nagkaroon ng mga anak. At sila ay nanatili na walang kamalayan, walang kaligayahan. Sapagkat hindi alam ang kalungkutan, hindi gagawa ng mabuti sapagkat hindi alam ang kasalanan. Si Adan ay nahulog upang ang tao ay maging gayon. At ang tao ay gayon upang sila'y magalak. At ang Mesiyas ay paparito sa kaganapan ng panahon upang kanyang matubos ang mga anak ng tao mula sa pagkahulog. Anupa't ang tao ay malaya ayon sa laman, at sila ay malayang makapipili ng kalayaan at buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng dakilang tagapamagitan ng lahat ng tao. O piliin ang pagkabihag at kamatayan, alinsunod sa pagkabihag at kapangyarihan ng diablo. Mga anak ko, nais ko na kayo ay umasa sa dakilang tagapamagitan at maging matapat sa kanyang mga salita at piliin ang buhay na walang hanggan, alinsunod sa kalooban ng kanyang banal na espiritu.